Ano bibili natin ulam mamaya? Adobo?
Hello guys, dahil ngayon ay Father's Day, lumabas kami para kumain sa isang restaurant na kung saan ay may unli. Unli na kainan dito sa Dubai. Siyempre, masasarap ang kanilang mga pagkain. At ako naman ay halos lahat ng mga pagkain ay kinuha ko para matikman ko kung masarap ba sila o hindi. Kumuha na rin ako ng shrimp, manok, pansit guys. Ayan, at saka yung fried rice nila, yan yung kinuha ko. Pinares ko sa pansit. Nilagyan ko na rin ng, ng fried chicken at kumuha na rin ako ng isda na pinirito. Ang dahil sa dami ko nang nakuha na pagkain ay hindi ko na nga naubos kainin yung isda ko guys. At ay mabuti naman ay ang hindi ko naubos na pagkain ay hindi na pinabayaran sa akin kasi sabi nila dati pag kumuha ka ng pagkain at saka hindi mo maubos, dapat mo rin bayaran yung hindi mo naubos na mga pagkain. O <laughs> sa saklap. Dahil sa nakuha kong pagkain na sa pagkadami-dami, ay kaya tuloy nabusog ako guys. Thank you Lord, nabusog ako sa pagkain. Kain na puro masasarap. Diyan lang yan makikita sa unlimited na pagkain dito sa Dubai guys. Ma- marami naman talaga mapupuntahan dito na may mga unli. Unli na pagkain, unli na kainan dito sa Dubai guys. Karamihan dito makikita mo may mga unli na pagkain. So dahil sa Father's Day ngayon, katipid-tipid kami sa aming bayarin. At malaki ang discount. Sa halagang twenty-five dirhams, makakain mo na lahat ng gusto mo na pagkain dyan. Marami din silang dessert na pwede mo makain. May mga fru-, prutas, uh, buko pandan, at saka mayroon din silang halo-halo. At ako ay busog na busog na pero pinipilit ko pa rin kainin kasi akala ko pababayaran sa akin yung mga kinuha kong pagkain pag hindi ko naubos.
Rin pwedeng ipamigay ko sa aking kasama kasi ang dami din nilang nakuha na pagkain. Tsaka syempre nasasayangan din ako ng pagkain pag hindi ko yan naubos guys. Kasi pag uwi namin ng bahay, hindi ko na makakain yan. Kasi mahirap na yan kainin pag nandoon na kami, makabalik na kami sa bahay namin kasi hindi naman kami pwedeng makaluto ng mga iba't ibang pagkain, lalo lalo ng fried chicken. At saka hindi naman kami makaluto ng shrimp kasi maamoy, crab. Kaya tinodo-todo ko na dyan guys. Kinain ko na lahat ng gusto ko dyan kasi okay lang yan. Di naman kasi siguro ako high blood din kasi pag minsan-minsan lang naman ko ako kumakain ng mga seafoods. Kaya nakikita nyo yan guys, hindi ko pa naubos ang aking pagkain pero busog na busog na ako. Tuloy na tuloy pa rin yung balat ko ng shrimp. Ito yung crab nila, matataba at malaki. Ang shrimp nila ganun din. Malaki din at crispy ang pagluluto nila kaya masarap siyang kagat-kagatin kasi crispy na crispy. Sa wakas, konti na lang natira ng aking pagkain pero habang kumakain kami ay nag-uusap-usap. Sa hindi ko na namalayan ay patapos na, paubos na pala yung pagkain ko guys. At tingnan nyo, konti na lang natira. Kaya kayo guys, ang nandito sa Dubai, kung gusto nyo kumain ng masasarap at saka unlimited na hindi masyadong mahal na kainan, ayan, punta na lang kayo sa may unlimited na kainan. Para at least sulit yung bayad nyo, sulit pa yung pagkain nyo. So, hanggang dito na lang ang aking video guys. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe na lang po, like and share. Don't forget, Neneng Cel. Thank you so much for watching and happy Father's Day to all father in the world. To, sa nanay, naging tatay, happy Father's Day sa inyong lahat. God bless.